Welcome to i n d l i s h Japanese Kanji. Kanji for today Level N3 はい、ではお願いします。テルさん、こちらの言葉からお願いします。第5週書くかなわからないけど。はい、こちらの書くは magsulat sa adres ng pero depende po sa sentence ba po siyang ano pag kamot. Chotto senaka, ano, san "Watashi no senaka chotto kaite kureru?" so you So you ano, po ano yung mga ginagamit po natin kasi di ba po, yung subtitle natin is ang So, sa pagsulat po yung meaning niya po. Hai! Diba, mm -hmm. sige, wala yung Mas. It's kame Anketo. Hai! Hindi ko po agad ipapakita kung ano po yung Tagalog kasi alam ko kayang-kaya nyo Hai! Tagalog or English? Siguro English po. Angketo. Ang Ano po? I don't know po. Ay, ay yung English. <laughs> hindi ko po alam eh. Ayaw mo desyo? Survey. Ah. Survey po. Hi, ang keto. Survey po na, uh, sinusulatan po, ano po. Hi, yun po yun. Kung meron, ewan ko lang po kung may experience po kayo dito sa Japan po tatawagan kayo, sasabihin, angketo, angketo, tote mo indes ka? Pwede po ba ako mag-survey sa inyo? Ganyan po, ano po. So, tatanungin kayo kung ano po yung, ano, yung mga, yung kailangan nilang malaman pong, ano, info, information din. Nasa sa inyo po yun kung mag, uh, mag kyo, -kyo po kayo, makikipag-kooperasyon kayo o hindi. Ha, hindi po kasi yun sa pero nung nakaraan araw, sa Sunday, nasa Osaka po kasi ako eh. At mura po para sa akin yung supermarket na tinatawag na Sunday. So, dyan po ako na mamalingke po anong nag-groceries. Pumunta po ako doon, may nagtanong sa akin, pwede po ba ako mag-survey sa inyo? Ang keto, tutte ka? Ah, ides yo, dozo. Nagtanong siya, dalawang tanong lang. <laughs> kung ilang beses kung ano, uh, namamalingke doon. At ko malapit lang ba daw po ang bahay ko. Yun lang ang sinagot ko. Binigyan ako ng Red Bull. <laughs> Hindi ko ina-expect yun. <laughs> so, may mga ganyan po dito sa Japan. So, Hi. Pero ingat po tayo po ah kasi minsan po ano, uh, joho kojinjo kojinjoho. means yung personal uh, info po natin, wag na wag po natin sasabihin po. Ano po? Hi. Da. Kan kanji desu. Onegaishimasu. Chu, chu. 調べるはい。ちょ、調べる。はい。そ、ギナガメッポーシャササリタンチョシ。チョシ、サタガーログコンディション、カムスタ、パケラムダそうです。パギナ、パキサナミコンディション、ギナガメッポシャガニトサセンテンス。テレテレサン、チョどうですかチョシ、カムスタポンギンコンディション調子は悪いです。<laughs> Toshiwane no nande? Kaze hīteru? Waru nai desu. Jan na. O, okey nai. Socchikai. Socchikai. So, yung kamusta? Para parang ka, tulad din naman po ng ano, air uh, conditioner kamusta? Halas para has po sila ng paggamit po. Ano po? Eh, Toshi do? Kamusta ka? Hi. Ngayon, magigiging condition po siya kung lalagyan po natin ng ano, specific na ano, uh, thing, like, karado no chosyo do, kamusta ang condition ng katawan mo? Magiging ganyan na po. Ano Ngayon, kung sasabihin lang po, tere-tere sang chosyo do, wala po siyang specific na ano na katawan o kaya ano netsu o kaya ano yung condition niya so magigiging kamusta na po siya ano? hmm. so dito po sa salita pong pakiramdam parehas din po Uh, halos parehas lang po siya ng ano, the way pong paggamit po. Ano po, depende lang po sa kung ano pong i isasama nyo doon sa sa sentence na yon magbabago po ng kaunti yung meaning niya. Hi! Tapos, sige, ikimasho. So, ginagamit din po siya as? Siraberu. Hi, siraberu desu Sa Tagalog po. Pagsaliksik o pagsearch. Hi. Actually po sa Tagalog po pagsaliksik, wala naman po siyang pina, uh, uh, pinagkaiba po sa, sa pag-search po. Ano po, kaso napakalalim na po kasi ng, ng saliksik. So, maaaring may hindi po makaintindi. Kaya nagsulat din po ako ng pagsearch search po. Ano po, shirabero means pagsaliksik at pag-search. Tatoe ba ni? Teru-teru san no kojin joho, shirabero. <laughs> Nakakatakot ah. <ha? laughs> Ibig po sabihin po noon, um, uh, isa ko yung uh, personal information ni Tere San. Ano ako, stalker? <laughs> yabay. Yabay. Eh, nani nani? Yabay. So, yabay. Yabay hito ni nare so, <laughs> ne, watashi. Sare wa, chotto ne, okorarele. Ma, ano ako, ma, ma, huhuli ako ng polis. Hai, onegai shimasu, tugi desu. Kyocho. Hai, pag sinabi pong kyocho sa Tagalog, Pagbigay diin. はい、パックビガイディーンさされた例えばね、あのてるてるさんはとてもかわいいとてもかわいいとてもかわいい,わい,い私はとてもかわいいという言葉にあ、言葉をあ、違う言葉に対して強調しているはい、とてもかわいいという言葉を強調しているなんかビビガイディーンあほうささされたん あとてもかわいい。私、日本人です。あ、いやいやいやいや、そんなことないです。大丈夫。大丈夫。パのパ日本人が、あ、いやいやいや、大丈夫。そんなことないですよ。いつも言われる。あ、そうなんだよね。 may liko silang mag ang tawag doon Hi, tara. Yeah, yeah. Hi, hi, hi. Ah, so, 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 so. Inaano nila, sinasabi nila, yeah, yeah. So, hindi sa, sa Amerika o kaya sa Pilipinas. At salamat po. Minsan, ganyan po, di ba po, tinatanggap natin yung uh, paumoy sa atin. Pero dito sa Japan talagang inaano nila, hindi naman po, ganyan. mahinhin po kasi. Mahinhin effect dito sa Japan. たまふんさみぷになじょだいさあてにててるさはいでは次の漢字ですわからないねあごめんなさい <laughs> さ<あ>そうですきながみぷしゃさきょうさはい調べると検査のさなんですよねこちらの漢字はそうあみにんやぽ is investigation investigation noun ぷしゃあのぽあフォームぷし Chosa suru. Pag sinami pong chosa suru, linagyan po ng suru, sa pa lang po siya magigiging verb. Hai. Pag sinami pong chosa suru, at ah, chosa at, ah, blblblbl, <laughs> nabubulil ako. Chosa ibig pong sabihin ng, mag Doon pa lang po siya magigiging verb po. Ano po? Hay. Ah, hanggang doon lang pala po ang chore dito sa ana sa uh, sa dito sa ating book. Hi. Na, Arigatou gozaimasu. Tere tere sa mata yoroshiku shimasu. Arigatou gozaimasu. Hi. Dewa tsugi Anjo san, mari po kayo mag-unmute. Atinday, CM ka muna. Ang daming nanonood ngayon. Ah, Grabe, hindi mo Hindi siya bumaba. 100 plus lagi. Maya. Oh, yeah. Maraming salamat po sa 117 viewers po natin. Maraming salamat po sa inyong pagla-like, sa pagpa-follow, pag-share po ng ating live. Oh, 50k na! Half na po ng goal ko! <laughs> Arigato gozaimasu, minasa! Hi! Then, um, nice ko pong ipromote ang aking YT. Nag-open na po ako ng account sa YT dahil uh, may nag-request po ng ilang mga participant po natin. Uh, mas advanced na po ngayon pa mga ina-up na grammar sa YT. At next week, next, or next next week po, mag-start na rin po yung pag-up ng vocabulary at kanji po natin. So, sa yoros ko, At maraming salamat po talaga sa inyong suporta. Uh. Um, kakagabi po almost 100 po yung ano yung nag-subscribe po sa ano uh, naging almost 100 na po yung nag-subscribe sa ating YT. Maraming maraming salamat po. Hi, do diba, Anza-san, yoroshiku onegai itashimasu. Hi, Anza-san, kumawa. pala po kayo. Kumina sa akalak po. <laughs> Feeling ko talaga babae ko ka so <laughs> kasi anjo, 'di ba po? Kanina pa pala po kayo nandito sa taas, Ba't po kayo nagka question sa baba? Dito na kayo mag-question sa taas. Pwede ba? Pwede ba? Opo, mm -hmm. pwede po. Yeah. Hay, pero yung timing po napaka-importante po, 'di ba po? Hay. Okay muna si Dan. ko no? yung nasa taas dito, pwede po kayo magano mag-open ng mic para mabilis yung tanungan. Then timing lang pag halimbawa natapos na yung ano yung isang eh alibawa, yung kanji yung kabuuan ng isang pag-explain pwede na kayo magtanong doon ne ne guys mas arigato ne guys mas hai dewa anju san kochira no kanji ano pong gusto niya pong ano i-try niyo muna pong hulaan or ibibigay ko na po yung the way niya pong pagbasa parang alam ko na din i e. so des i e utsuru utus po ang pagbasa niya po. Ano po? So, ginagamit po siya as? Ido. Hay. Ido means? Paglipat ng lugar. So, this, paglipat ng lugar. Isa po siyang noun. Ngayon, suru form po siya. Kaya, pag sinabi pong Ido suru, try to guess po. Anjo Magiging verb po siya. Ililipat. Lilipat. Nang? Lugar. Hay lugar po. Ano po? Ay, so des. Ido suru. lugar. Lilipat na ang pwesto. Parang gano'n. So des, so des. Daijobo so des. So de mo. Okay des. Ay, so kung meron pong ido, meron naman pong... Utsuru. Ay, so sa Tagalog... Paglipat, lumipat. Hmm. Ay, ang noun po is paglipat. Ngayon, kung gagawin po siyang verb, kasi ito hindi po to suru form po eh. na po kasi siya, di ba po? do verb po siya. So, dalawa po siya. Meron pong noun, meron din pong verb. Ano po? So, so, sa, verb po, lumipat. Intransitive po siya. Intransitive. Meron po tayo, guys, intransitive at transitive. Ano po? Hi. So, Hi. sunod po. Utsutsu. Hi. Pag sinabi pong utsutsu, lilipat. Hi. Ito naman po ang transitive po. Ano po? Kung ang intransitive mm -hmm. po is lumipat, yung transitive form naman po is lilipat. Ano po? Medyo complicated po dito sa Japan po. Ano pong pinakaiba po ng intransitive at saka transitive? Sino po yung marunong mag-explain uh, dito sa taas? Meron po? Parang automatic ganun. So, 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 so. Hay, alin pong automatic po doon? yung ano utsas kana o pag utsas kana hantay ka hay <laughs> lumipat It, ang intransitive po yung automatic po ano po so hindi po uh, hindi po natin uh, pwede pong pag sinabi po kasi lumipat mai-image po natin pwedeng mag-isa lumipat ano po pag sinabi pong hmm. lilipat kailangan meron pong tao pong maglilipat noon ano po? Ay, okay, Hi. Okay. So, transitive po ang dilipat. Hai. na sekarang kita masuk. kan? kana? Hmm. Hmm. Ah, susah. Hmm. Hmm. Nan o kaya naman Hmm. po ang Hmm. sa kanji na ito. Hai. Kinagamit po siya as? Konnan. Hai. Konnan. Enter na, Hmm. So, sa Tagalog po? Mahirap Hay. Sa Tagalog po, ang noun po siya, mahirap. Pero pag meron pong na, nakasunod, mahirap na. O kaya naman, maaari po siya mag maging mahirap ang. Depende po sa sentence po. Ano po? So, uh, So, so, so. Hindi po siya, ano, form po. Ano po? Hay. Konnan na sigutos. Tulad po nang nabanggit po ni Andjou San, uh, konnan na suru. Ibig po sabihin, magtatrabaho, uh, magtatrabaho ako ng mahirap na trabaho. Hi. De, tsugi desu, ne. Muzukashi. Hi, ano po ang ibig kong sabihin po ng muzukashi? Mahirap. Hi, mahirap at adverb po siya. Ano po? Adverb, adverb. hindi, adjective. Gumay say, adjective po ang muzukashi. Hi, mahirap po siya. Hi, tatoya ba? Eh Kono test wa muzukashii. Mahirap ang eksaminasyon na ito. Ano po? So yung subject is eksaminasyon or noun yung eksa uh, noun ng eksaminasyon tapos yung adjective niya is muzukashii. Dini-refer niya na, na yung exam ay mahirap. Ano po? So guys, ano po ang pinagkaiba po ng mahirap ng konnan at saka ng muzukashi? Alam nyo po, ang Josan? Mm, parang sa so, muzukashi, ano oh, ko, pinapaliwanag isang bagay na ma mahirap mo. So this, ne? Kasi, yung muzukashi is adjective po, ano po? So, yun, is isa po yun sa ah ano sa pagkakaiba po nila pero pag ginamit po ang konnan na ganyan-ganyan mas ibig po sabihin po ng konnan is mas mahirap ng kaunti kaysa po sa muzukashi kasi kasi wa ne koma ah muzukashikutte komaru hmm. muzukashikutte komarutte iu kanji nan desyo kono kanji wa muzukashii tte kanji ne muzukashi mahirap komaru means mamumuro Mamu problema ako kasi mahirap. So ibig mong sabihin, mas mahirap po ang konnan konan kesa po sa medyo kaunti lang po siya pong pagkakaiba. Ano po, kaunti lang pong pagkakaiba. So hindi po masyado ano at saka mas level up po madad, mas advance po ang salitang konnan kesa po sa muzukashi. Yung muzukashi po is for basic lang po siya pong salita. Ano po? Pero itong konnan po yung po ang nilalaman niyang meaning. Muzukashikute kute komaru teyu kanji desu Hi! Hai. Mo na nal, nalimutan ko po kasi i-explain dito ano, na isulat dito kaya naging ano uh, explanation na orally po. Ano po? <laughs> Han de <do laughs> wa tsugi ikimashou. Nandai? Nandai. Hai. Mahirap na problema. Mahirap na problema. Hai. So guys, wala po to sa book po. Ano po? Ah uh, inad in ko lang po na mayroon din pong nanday. Ginagamit din po itong kanji na to as nanday. Mahirap na problema. Hi. So, meron po tayong? Nanmon. Hi. Pag sinabi pong nanmon? Mahirap na problema. Parehas lang sila. Ano? Pero, magkaiba sila ng meaning. Magkaiba yung tinutukoy nilang problema. Pag sinabi pong nanday, ibig po sabihin, mahirap yung problema ng mga sitwasyon. Ano po? Mm -hmm. For example, nasa company po kayo, meron pong problema ang ano, ang ang company niyo. So, yung problema ng company niyo is nanday, napakahirap. So, watashi no kaisha wa nanday na mondai o kakayateru. Nanday na mondai o kakayete Hay, ibig po sabihin po, yung aking kumpanya meron po silang hinahawakan na napakahirap na problema, dun po siya ginagamit ano po, ngayon naman po yung namong po, proper po siya sa mga tanong sa mga exam yun po, ano po, mahirap na problema ng mga katanungan ano po sa so, mga examination namong, eto eh, ba ne eh, example lang po, ano po JRPT wa namong gaoyi pag sinabi po namong gaoy, maraming mga uh, questions or problems na binibigay. Hindi po problemang problema po ah. ah. yung sinasabi pong problema dito is yung question. Ano po? Yung po ang namong. Hi. Okay. Guess po? Kasi kore wa ne, mondai mondai tte no ne, mondai tte Ala, pat naging ganito ang ano ko, Tay, palit po tayo ng lugar. <laughs> Lumiit po yung gamen ko. Okay lang po. Palit po. Ah, arigatou gozaimasu. Hai. Yung monday po, from the word, ano. Masin, masin, masin. Wakara na nani. Masin, masin, masin. Ah, dyan, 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 Hai. So, guys, pag sinabi po kasi monday, from the word, word pong ganito siya. Ah, uh, na, na, na mondai yun eh. Ah, nanday ka, nanday. Ito pong, 難題。はい、いとぷん漢字ないと、アンピナグムランポニトイス、むずしい問題。難しい問題ね。でもう一つが、難問だよね、難問。はい、これは。 Shizumon. Shizumon. So, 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 so. Hi, question, problem, magkaiba po sila, ano po? So, guys, ingat po tayo, nanday at monday. Sa ngayon po, sa entry po, hindi pa po lalabas ang salitang nanday sa tingin ko po, ano po? Kasi hindi po siya lumabas dito sa kanji. Pero, uh, lagi po itong naririnig, lalo na po pag nanonood po tayo ng news, ma-aano ma, niyo nyo po yan, ma- ma-encounter nyo po tong salitang nanday. Kaya, pinasok ko po siya dito sa class po natin, sa lesson po natin. Ano po? Hi! Sa mga gusto po mag-screenshot, ma eh. Yung sang ni it Hi! Okay. Hi! So, balik po tayo. So hanggang dito na lang po ang recite po ni Anjasan sa kanji. Maraming salamat po Anjasan. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, my free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8pm Japan time kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang semula.